Aries, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Aries, sa 2-digit number ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 22, number 16, number 20, number 37, number 45 at number 8, na gabay ng kapalaran. Taurus, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Taurus, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 29, number 11, number 17, number 42, number 20 at number 36, na gabay ng kapalaran. Gemini, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Gemini, sa 2-digit number ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 15, number 40, number 31, number 24 at number 5, na gabay ng kapalaran. Cancer, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Cancer, sa 2-digit number ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number ay number 2, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 42, number 18, number 35, number 10 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Leo, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Leo, sa 2-digit number game ay number 12 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 26, number 14, number 20, number 6, number 33 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Virgo, sa 2-digit number ay number 15 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 33, number 44, number 10, number 29, number 17 at number 4, na gabay ng kapalaran. Libra, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Libra, sa 2-digit number games ay number 9 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 12, number 37, number 30, number 5 at number 41, na gabay ng kapalaran. Scorpio, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 11, number 36, number 8, number 30 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 14, number 29, number 32, number 8 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal, ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon, na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 27, number 16, number 31, number 9, number 18 at number 12, na gabay ng kapalaran. Aquarius, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal, ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon, na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 18, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 22, number 16, number 25, number 40, number 9 at number 33, na gabay ng kapalaran. Pisces, saan ka na pupunta pag ikaw ay nagigipit, sa mga dapat na gagawin, pag nalilito at sa minamahal, ng lahat sa bahay ng Diyos, dahil madaming kaakibat na solusyon, na maibibigay na para makagawa ng naaayon sa iyong mga kagustuhan. Pisces, sa 2-digit number games ay number 19 at number 1, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 19, number 25, number 30, number 6, number 27 at number 11, na gabay ng kapalaran.